Masyadong dinamo to eh. Natuyuan, Ka'Saka. Kita nyo naman po, yun, pagkatapos ko.
Yan Ka'Saka, magandang umaga po sa inyo lahat. Yan po, narito ako sa palayan ng tatabas ng pilapil. Nagpapahinga rin ako pagka napapagod. Yan, tinatabasan ko. Lumulusong ako sa palayan ng maaga, mga alas 5, alas 6. Kailangan maaga ka para pwede ka umahon ng alas 8, alas 9. Kasi masyadong mainit na, Ka'Saka. Kaya hindi mo kakayanin ng init. Kaya maganda, lumusong ka ng maaga para hindi ka mahirapan. Saka maganda ang gumalaw ng malamig, Ka'Saka, kaysa yung mainit. Konting tabas mo lang, pawisan ka na agad. Yan yung pilapil na tinatabasan ko. Ang bilis kumapal lang kasi ulan, saka po araw, mabilis makakapal yun. Iyan eh, 3 linggo nga lang yan, tabas na agad eh, Ka'Saka eh. Oh, buti na lang matalas yung paghasa ko doon sa haras. Siyempre, dapat ingat din po kayo kasi baka tamaan naman yung paa nyo, Ka'Saka. Kaya kailangan safety, hindi yung basta bara-bara pagtatabas nyo. Lalo't sobrang talas ng inyong haras, Ka'Saka. Kita nyo, ang ganda tingnan pagka po malinis ang pilapil. Saka iwas ano rin yan pagka yung mataas ang, pagka malinis ang pilapil, hindi yung may ahas, mabait, o umaalis sila. Delikado po, lalo't cobra, yan, delikado yan. Pagka inyong, madumi ang inyong pilapil, Ka'Saka. Kaya kailangan, yan po yung sinasabi ko madamo. Kita nyo, binubunutan ko po ng mga damo yan. Yan po yung may tanim na palay. Medyo nalilate pagka yung hindi siya natabasan. Kaya inuunti-unti ko po yan, Ka'Saka. Kaya nga ni pagkalusong ko, ahon agad. Mga 5. No. Yan, dalaw. Tinabasa ko ulit dito ng pilapil. Tapos si Romy Reyes doon sa kabila. Kasi kanyang palayan po yun eh. Nagaganyan din po siya kasi nga natuyuan po yung aming palayan dito eh. Humahabol na po yan dahil napapatubigan sa nililinis po namin. Pagka po natuyuan, Ka'Saka, yan, dadamuhin ng inyong palayanan. Kaya kailangan, tingnan nyo rin inyong mga palay. Kung dinadamo o may tubig o wala.
Ka'Saka, talagang ano yan, mainit na po yan. Mga 8:30 na yan. Pero diretso, yung pong nabubunot ko na mga damo, ilalagay po namin sa pilapil, Ka'Saka. Para matuyo siya sa init. Yan po yung mga ginagawa namin. O, tingnan si Romy Reyes, eh. Ilalagay niya rin po sa pilapil. Pero pagka nasa gitna, ginagawa ko, iniikot ko na lang sa kanila, binabaon ko yung dulo para hindi po mabuhay. Kasi pagka yung dulo yun, ano, nakabaon yun, hindi po mabubuhay yun, Ka'Saka.
Yan, Ka'Saka, natapos ko na itong isang pilapil. Yung ano lang naman, lusong ng alas 5 ng umaga, tapos ahon ng mga 8:30, 9, ganun. Hanggat kaya yung init. Yung iba sinampa ko sa pilapil, yung damo. Yung iba sa ano. Masyadong dinamo to eh. Natuyuan, Ka'Saka. Kita niyo naman po. Yan, katatapos ko lang po. Yung mga ganyan na yan, Ka'Saka. Di ba parang gulay-gulay? Para siyang binagyo. Pagka umano na po siya, nagtabal, nakaganyan na po, tumatayo na siya na po yan. Kasaka. Kita niyo, ganyan po ginawa ko. Hindi ko na siya sinampa sa pilapil. Yan, sige po. Huwag po kayo magsawang mag-like, mag-comment, mag-share. Mga hindi pa po naka-follow, mag-follow lang po kayo. Marami po salamat, Ka'Saka. Bye-bye.